So guys, we play G T A. How download on here. How download this. How download. Okay, okay. That is happy mode. Happy mode. Yan, happy mode yan. No COVID. Pero pagka-download nyo ng happy mode, happy, happy lang. Diyan, pag na-download nyo na yun, dinownload nyo yun guys. Download anyway. Hintay mo yung details. Yan, isa lang guys, isa lang yan. So, yan lang. So, open. Just open. Hintayin nyo lang guys. Search nyo G T A. Yan. Yan. Tapos dyan ko dinownload yun. Dyan ko dinownload yun. Yan. Tapos kung gusto nyo ng mod, pindutin nyo to more version. Lapin, dapat two ten, yung pinakamataas, yung thirty-seven M. Dapat may M yan. Yan guys, pag cheat. Pero dapat kaya cellphone nyo, di kaya sa akin. Tapos okay na. So, paano burahin? So, hindi ganito pagbura. Guys, di ganito pagbura ha. Wait sana, di ganito pagbura. Install. Tapos ganyan lang. Hindi pa yan. Di ba nakikita nyo to? Happy mood pa din. Paano matanggal yan? Punta ka sa files mo.
Wait, wait, wait. Ito sa files mo. Tapos, di ba may nakita kayo A P K dyan one? Yun, burahin nyo na yan. Dahil pang COVID yan. Pag A P K, pwede mo na burahin yan. So, ang dinownload ko dito. Mod ko yan. Di, binura ko na guys. Zero na. So, yun lang. Kita nyo naman, di ba? So, dapat nasa Chrome lang ako. Nandito lang ako sa Chrome. Happy mode. Yan. Ang dami ko, di ba? So, pag tinaip po dito, dito, dito mahanap yun kung saan. So, nakikita nyo to, di ba? Original yan. Yun lang. Mahirap to, guys. Kaya wag to. Kasi virus yan. Ito dapat. Yan. Yan. Makikita nyo naman sa details yan eh. Sa taas. Naman, i-download ko to kung gagana lang. Laro, laro na tayo. Ito Play Store. Wala na to. Bulok na ang Play Store. Tignan mo naman oh. G T A. Let's see G T A. Oh, may mga bayad oh. May bayad. Pero dito, na unlock ko na dahil sa Happy Mod. Tapos, na-unlock ko na, na-download ko na din yan, pero binura ko pangit eh. Vice City oh. Bosh. Ito. Ay, parang ayaw nga gumana na ito eh. Bulok ata ito eh. Ay, sa, meron guys, actually meron sa Netflix yan, pero ayaw gumana na Netflix ko. Pwede din to. Kung ayaw. Basta baka masira yung cellphone nyo dyan ah. Okay, pwede na, pwede na tayo maglaro. Legit to guys ah, no joke. Tuturuan ulit kayo, tuturuan ulit kita kung paano makahanap ng G T R dito. Ayun na ako, sa yellow na ako. So, paano makahanap nito? Mahirap maghanap ng G T R. Like this. Inano ko lang sa mod pack ko to guys. Inano ko lang sa mod. Download ko ng mod. Actually, okay Naman siya. So, may tuturo pala ako sa inyo guys. Kung gusto nyo na ito, pag in-add nyo yung high, ayan, pag in-on nyo yan, tignan nyo mangyayari. Sobrang lag. O, tignan mo, nag, hindi mas smooth. Mas killer, pangit to. Tulog guys, oh. Parang naglalag siya. Pero pag naka-off yan, automatic maganda yan. Look naman, oh, ang smooth, diba? Dito dapat location yan, par. Di tayo pupunta dyan. Layo-layo yan eh. Di, pag nakapunta na tayo, dito lang yan, par. Saglit lang tayo kasi malalobat na ako. eight percent na lang. Nasa pets pa. Sige na. Yun. Nakakabilis siya. So, mali pala. Mali pala tayo dun ah. Naloko tayo na. Scam yan ah. Ah, uh, okay, pwede din din yung scam. Ingat tayo sa kotse kasi brand new yan. Yan. Okay na. Grabe naman kalayo. Dito malayo parang sakto lang. Sakto malayo lang. Di ko pa nga na-unlock yan pare. Ang sira. Puntahan natin yan. Binigay ko na lahat ng tutorial ko guys ah. So, sa mga Philippines na ito. Sa American Way. So, pupost ko sa YouTube channel to. YouTube. Yung tayo. Square lang naman natin. Stage twenty-five. Wala dito yung guys ah. Baka dito kayo maghanap ah. May channel dyan eh. Pero pang Eat Bulaga lang. Alam nyo guys, punta kayo dito guys. Para makuha ng G T R. Pero mahirap manapin guys. Dito guys, parang gabi ka pa makakahanap dito. Dahil sobrang hirap.
Sobrang hirap. Ganito gagawin niyo. Kita mo sa kanya, nakahanap siya. Kunin natin yan. Bato na natin yan. Ito na lang. Luma yung G T R eh. Mas maganda to guys. Dahil original to. Paano makukuha ng G T R? So, maghanap tayo sa dito. Dito guys, dito lang guys, sa map na to. Pwede makikita yan mo sa parking yan. Or dito sa mga kotse. Dito yung mod pack ko. Kita mo yung kanina yung files ko. Tinuro ko kung paano mag-download ng happy mood. Ito na, pwede din dito.
You're sweet, baby.
And meron guys, meron. Meron guys eh. Tignan nyo, meron yan. Meron yan. Hanapin nyo lang na mabuti. So, sa, mahirap, mahirap hanapin to guys. Dahil nakacham, naka ano lang ako ah. Nakakuha lang ako eh. Dito din guys, sa isa na to. Mahirap hanapin, minsan wala. Tignan nyo. Bulok. Diyan lang yun guys. Di nyo po, di na nyo kailangan puntahan sa TikTok. Mga ito. Sobrang, sobrang layo. Tapos apat na par, ano, grades. Grabe naman yun. Pwede din dito. Ay, wag dito. Hindi na po dito pala dito. So, dito guys, pwede to. Dito, dito ko nahanap ang G T R ko dyan. Kahit saan sa parking. Hanapin nyo lang or pwede sa taas niyan. Sa taas ni Kobe. Dito pwede din. Dito nakakuha din ng G T R. Kung may nakita kayo na purple tas white tayo sa automatic dito na yun. Pero pag wala kayo nakikita, hanap-hanap lang kayo. Pero wala talaga, wala talaga kayo nakita. Pasensya na yan, boys. Hanap-hanap lang, makikita nyo din yan. Dahil mahirap nga. Huwag tayo pumunta sa taas kasi nakachamba lang ata ako dito. Pero meron dito. Ah, so, so, ay, puso. So, pag bumaba kayo, mag-iiba yung kotse, look. Mag-iiba ba? Let's see, let's see.
So, paayos na natin to guys. Dito tutorial niyo. Dito sa mga cars na ito, dalawa lang yun. Ito na lang, sa location lang kayo. Dito. Yan, dyan location yan par. So, okay na. Ito naman yung pangpaayos. Huwag to, sa home na lang natin kasi mas maganda. Ito na lang. Okay na guys. Dyan location yan. Okay na par. Sabi ko na sa inyo. Alam niyo yata ako masasabi. Kung paano talaga. Ano pa ba? Meron dyan din guys. Kung gusto niyo ng Supra, meron din dyan. Dahil pag may napapansin kayo ng mga sports car, automatic andyan na talaga yung G T R P. Pero mahirap kunin yan. Sa, sa ano din, sa Wickhood, Hollywood, meron din. Basta kakali, kakanan lang kayo dyan. Ito guys, pag may napapansin kayo, maganda. Katulad niyan. Puntahan nyo lang, didiretso na kayo dyan. Okay na pa. Tapos nyo na lang ito. Ano naman yung ito? Dahil mas matagal pa naman yung oras niyo. Saglit lang gagawin nyo lang. Patay yung kotse nyo guys. Pagpatayin nyo lang. Dahil yan yung mas madali. Hmm. Sorry, sorry, sorry. Ang makatalo kay G T. Dito lang yan guys ah. Dito yung mga mission guys ah. Dito mga mission yan ah. Pag guys, pag pinuntahan nyo yan guys, fix mo yan guys. Fix. Makikifix mo yan. Fix natin siya. So, ganito lang kadali. Ito lang kadali. Kung paano makakuha ng kampe, ito lang guys.
Homie, let's roll on some busters.
Pindutin nyo lang siya. Hindi yan. Pwede din nag-gym na ako guys.
Hey, over here. Come on, keep up.
Di ba ang smooth ganyan like. Oops, parang code M lang eh. Balik ulit to sa G T A bo. At sa M L guys. Sakay na kayo. Mga tropa. Nandun yung tutorial ko guys. Ah. Nilagay ko kasi yan. Ito.
What, you sightseeing?
Nabangga, guys. Help me, nabangga. Pero ayos pa din. Angas talaga yung kotse ko. So, anong target naman natin? Sino ba? four percent na tayo. Target natin si Hollywood. Quick food ata yun kasi iba-iba-iba. Target natin. Oops. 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 Ah, kasama ko yung tropa ko. Dito, magpapasyal kami. Actually guys, tapusin yung mission na. Hindi nyo ito ma-unlock na kotse na to. Sus. Punta kayo sa Hollywood, di ba alam nyo na yun? Meron bahay naman dun eh.
C J, you a maniac, man.
Papark ko na to guys. Paayos ko ulit to. So ano naman to target natin na kotse? Dito. Sino pa ba? Kaso kasi guys malayo. So natin. Ayos na.
Well, excuse me, motherfucker.
Wow.
One crash and I'm belly, okay?
Siyempre guys, pag nagpark kayo dito pag bukas, pwede na yan. Di mawawala sa'yo yan. Dahil nakapark yan. Pero pag sa labas, mawawala yan siyempre. Ang ganda talaga ng car ko. Like, G T R ni Paul, Wo-, Paul Walter. Paul Walter ata yun.
No more crashing, okay?
Sorry, sorry, sorry.
Knock me out, dog. Come on.
Hindi ko naman sinasadya yung pulis eh.
Hey, what's this? Nail safari?
Ay, huwag mo barilin. Kukuha ulit tayo ng G T R. Ito lang mag-park.
This ain't funny no more, C J.
Basta bilisan mo pag ano guys. Okay lang magbangga yan kahit hindi sa harap mo pa yan.
You need therapy.
Kaya ayos din yan. Para off na guys. Yun. May usok yan, di ba?
Oh, this that love?
Easy lang. Um, pasok kayo dito.
Man, you got issues.
Sila na tayo. Wala na usok yan guys. Promise. Ito na kotse. Bag. Bago lang kotse oh. Perfect. Perfect yan bro. Baka may sabihin kayo, tignan nyo yung damage. Wala yan oh. Oh, oh, oh. Wala yan ah. Nasa yung scam eh. So, yan na. Tayo.
Oh, park. Punta nyo to mga mission guys. Punta nyo to. Ito, di ko pa na-unlock to. Pag pumunta ako dito eh. Paano makakuha ng helicopter? Ito lang, madali lang. Secret lang to guys. Pag nakikita nyo to, heart nyo muna to. Bago ko tutorial kung paano mag-download ng pack mod dito. Sa Play Store. Actually, sa Play Store lang yun, ah. Kahit G T A, hindi nyo makikita. Kasi black, red lang yun. Kung gusto nyo nito sa G T A, tutorial nyo ako guys.
They're gonna cut us up at this speed.
Mag-aayos.
More gas.
Ayos tayo dyan, boy.
Next time, follow the damn road.
Bago lang to, bossing.
We ain't cruising for geriatrics, C J.
Ito yung masira to. Bossing.
Uh.
Ito si bossing. Ito si bossing dyan, men.
Hurry the fuck up, C J. Come on.
Boss, namatay si boss. Patay mo, boss. Takbo ka, boy. Boom.
Man, man, take it slow and steady. I ain't doing this shit again.
Ayos ulit natin. Maayos to. Maayos palagi tong G T R. Favorite ko to eh. Siyempre, ako favorite ko to eh.
All right, yo, what up next?
Kasi pag nawala yan, pupunta ulit na naman ako eh. Actually, bili kayo ng bahay. Meron ako Hollywood ng bahay ah. Dito, papalit kayo damit dito. Pwede dito. Tignan, check nyo kung malaki muscle nyo. O hindi. Ah, saan? Saan yung picture? Diyan yung ano mo dyan. Switch natin. Ah, dyan yung picture. Picturean lang natin yung G T R natin. two percent. Pag one percent, nababay na ako.
Okay, C J, what's up?
Oh, ganda.
All I want is to lay some pipe, man.
Monday, Saturday, Monday. Monday.
Hey, come on, man. I thought we was bang.
Bob. G T R.
Hey, dude, keep up.
Ganda naman yan.
Hey, what you waiting around for?
Parang ganda naman Bugs.
Hey, come on, man. I thought we was banging.
Sobrang ganda naman par. Customize nyo dito yan guys. Diyan location yan, customize nyo. Pwede pag na-unlock nyo na yung ano nyo. Mga unlock. Pang spray pababa yan guys, sa pababa.
Hey, dude, keep up.
Sa dulo. Ganda ng drive oh. Tsaka na nga tayo.
Hey, you waiting around for?
Lagay na natin sa park baka mawala yan. Wala pa yung G T R ko eh.
Yo, dude.
Papatayin ko pa ba na? Huwag.
Hey, my kicks, motherfucker.
Patay kayo sa ano.
You want some head? Or
Ikaw, ikaw. Gusto mo mamatay? Huwag patay. Yun lang guys, bye-bye. Tutorial na yun guys. Doon sa mod pack.
oh, what up, man?
Doon sa ano, tutorial, secret lang yung mod pack. Di ko sasabihin to.
What up, homie?
Di ko sasabihin.
Think you can take me on, punk?
Suntukan tayo par. Bugs, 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 bugs. Patay ka. Bog, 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 bog.
You in a whole lot of trouble, tough guy.
Easy bugs. Patay na. Hindi, hindi mo talaga para.
Hey, watch yourself, homie.
Bugs. Patay ka na par.
Give up, homeboy.
Hindi ka na mabubuhay. Eh, sinobra ko na yan ah. Baka sabihin mo, patay. Buhay ka pa din ah.
Got scratched, punk bitch.
Hindi talaga ng... Di na mamatay.
Run away, homie.
Ha? Di ka na mamatay. Yun lang guys, bye-bye. Yun lang guys, bye-bye.